Ako na, ako na bahala dito. Ako na.
Ina, papi, ano na?
Iiyak ako nun kasi nasasaktan ako. Gusto kong ilabas yung nararamdaman ko. At napapagod din ako eh. Lagi akong binubugbog.
Trending ngayon sa social media ang bagong episode ng Toro Family na pinamagatang Process. Napasigaw si Tito Vince matapos atakihin nga ni Toni Fowler si Paye Galang at batuhin ito matapos magmatigas ito at hindi sinunod ang mga payo ni Mommy Oni. Sobra ang pag-aalala ni Tito Vince at naging emosyonal na lamang ito matapos na tumaas ang emosyon ni Toni Fowler. Nag-aalala si Tito Vince dahil sa anak nila dahil iniiwasan nga nilang ma-stress si Toni Fowler dahil buntis ito. Dahil dito ay napasigaw si Tito Vince. Dahil posible umano na malaglag ang kanilang anak dahil sa hindi mapigil ang emosyon ni Toni. Nag-ugat ang lahat dahil umano sa paulit-ulit na gumawa ng kasalanan si Paye Galang dahil hindi pa rin sumusunod sa binigay na limitasyon si Paye kay Toni. Mas tumaas pa ang emosyon ni Toni Fowler dahil habang kinakausap ni Toni si Paye ay wala umano itong pakialam sa kanya. Kaya dito ay napasigaw na lang si Toni Fowler at tumaas ang emosyon at naging emosyonal na lamang at nagawang ablutin ni Toni ang buhok nga ni Paye. Saad naman ni Tito Vince kung wala umanong pakialam si Paye sa kanya. Isipin na lang umano ni Toni ang binubuntis nitong si Baby Tyron at baka kasi malaglag pa ito. Kinausap naman ni Paye si Mama Marie at sinabing gusto niya na umanong umalis sa Toro family. Gusto niya na umanong umalis dahil nasasaktan na umano siya dahil lagi na lang umano siya binubugbog ni Mommy Oni at handa rin umano niyang iiwan pati ang pinakamamahal niyang si Kiana. Dito ay sinabi niyang ayaw niya na talaga sa Toro family at gusto niya na lang umanong tumakas dito. Pero nakakalimutan niya umano na hindi siya makakaalis dahil may pinirmahan siyang kontrata sa Toro family. Samantala, paliwanag naman ni Mama Marie nakasaad umano sa kasulatan ni Paye na hindi makakaalis si Paye sa Toro family kung hindi siya magbabayad ng twenty million pesos. Pakiusap naman ni Mikay kay Paye, huwag niya na umanong gawin ang umalis sa Toro family at baka matulad umano siya noon sa kanya na nahirapan umano siya at nagawa niya rin umanong bumalik dito. Saad naman ni Mama Marie hindi niya umano maintindihan ang ugali ni Paye dahil nagpapabibi lang umano. Humihingi naman ng paumanhin si Papi Galang dahil sa kanya umano nag-ugat ang lahat ng ito kaya umano nagkakaroon ng pag-uugali si Paye nang hindi kanais-nais. Hindi niya umano kasi naturuan ng magandang pag-uugali ito at kung paano makikisama sa ibang tao lalo na kay Mommy Oni at sa Toro family. Saad naman ni Mommy Oni maawa umano si Mommy Oni kung aalis ng Toro family si Paye kaya naman tinanggap nito ang paghingi ng tawad ni Paye Galang at naging emosyonal ang dalawa. Saad naman ni Paye sa dami niyang nagawa kasalanan ay nagawa pa rin ni Mommy Oni na patawarin siya.